Good morning! Narito kami ngayon sa Qudra. Kagabi pa kami ni Papsi kaso dumating kami gabing-gabi na. Ayan, no, nakapaikot yung mga tao rito. Hanggang doon yan. Mahabang mahaba yan. Paalis na yung iba kasi kagabi pa. Ayan si Papsi, oh. Ito yung aming kubeta. Yan ang tent namin. Nasa ilalim kami ng puno. Kagabi akala namin wala na kami pagpupwestuhan. Kaso may Pilipina rito kanina, kagabi, binigyan kami pwesto. Kaya magkape muna tayo, may pandesal. Yung pinakuluan kong baboy kagabi, ihaw ni Papsi. Mamaya. Tapos may yung adobo ko, ipiprito na lang niya. Piprito niya. Nawala na yung, ayan o, nagsalang siya ng mantika. Piprito ka na, Papsi. Kagabi, may na. Oh, eri na yan. Kaya na ako magprito. May Pilipino kagabi dyan. Ito, maggatas muna tayo. Baka gusto mong gatas, Papsi. Ayan. May isa pa kami ritong karne. Ano? Ang dami. Paalis na yung mga ibang lahi. Maraming flamingo doon, no? Yun, no? Mamayang gabi niyan, mas marami. Napakahaba niyan. Hanggang doon. Nasa dulo pa lang kami. Kabilaan yan, may mga, ano, may mga lake. Kabilaan yan, may lake. Ayun, no? Kagabi, di na kami nakapag-tent ni Papsi. Alas 12 na nung dumating kami, nagluluto. Galing pa kami ng Al Ain. Ayan, oh, may lake din dito sa kabila. Ayan, oh, hanggang doon yan. Pauwi na sila. Pauwi na yung iba. Ayan, oh. Ayan pa yung lake na iba. Maikot yan. Puro lake yan. Ayan. Nasa dulo kami ngayon. Ayan, oh. Pauwi na mga kabayan yung mga naroon, no? Dati doon kami ni Papsi nakapwesto. Ayan, no? Ayan. Narito kami ni Papsi. Pauwi na sila. Mga ibang lahi, buong pamilya sila. Ayan. Hanggang doon. Hello! Good morning! How are you, madam? Mamaya malilim rito kasi may puno. Ayan, oh.
Hanggang bukas. Ngayon nag-umpisa yung holiday. Hanggang bukas yan. Eh, nasama yung Sabado, Linggo. Kaya tuwang-tuwa yung mga tao. Yan. Ang daming flamingo doon, no? Isusum ko. Ayun, nasa dulo sila. Against the light. Buong pamilya tong mga to. Pamilya sila. Pamilya. Ah, uwi na sila. Nag-uwian na yung mga tao kagabi. Ngayon, mamaya niyan, mas marami ng tao rito. Diyos ko, akala namin wala kami pwesto ni Papsi. Ayan, nagkakape na si Papsi. Papsi.
Hi. Good morning.
<laughs> Ayan. May dala kaming pandesal. Napanis yung mga itlog na pinrito na ni Karen at saka pansit. Ayun o. Piniprito ni Papsi yung adobo kagabi. Ito ihaw namin mamaya. Hanggang bukas pa raw kami eh. Piprito mo lahat? Kape muna tayo. Ayan, nakalagay na yung aming ano, tent. Kung wala kang ganito, mahirapan. Lalo na loaded. Wala kang pag-iihian. Ayan. May ihian kami. Kay Katrina yan. Na?